Ayan guys, no, nagluto ako ng itlog guys. Kasi wala pa man kain yung mga pamangkin ko ba. Naghapon-hapon naman. Tapos busog-busog pa man ako eh. Kaya lutuan ko lang sila ng ano, ng ulam. Kuha ng ano, buhangin. Yan oh, puting-puti. Kasi na, naghanap-hanap pa kami ng pira guys. Wala pa man kami pira ba, yung pambili ng ano, konting gamit. Yan guys, no. Bilis-bilisan natin magluto-luto ba kasi gutom-gutom naman yung ano, person dyan na hindi man nagluto-luto dito ba. Kasi naghuli-huli pa man sila ng panggatong. Kuha pa sila ng panggatong guys. Ako na lang magluto. Bilis-bilisan natin ng konti. Kasi ano, mag-alauna na eh, wala pang kain yung mga pamangkin kong maliit. Wala man ditong ama-ama nila kasi nag ano man, nagbakasyon-bakasyon man. Oh, yun guys, no. Ay, napagod-pagod pa man ako sa pag pagkanong buhangin, nagbuhat ng buhangin ba, silid sa sako. So ngayon lang ako nakaluto ng ulam sa kanila guys. Hindi pa nga ako nakaano kasi hindi pa rin natapos ang pagkukuha ng buhangin doon. So hindi pa kami nag linis-linis ng ano ba, paa. Yan, puti-puti pa parang Amerikano. Pero hindi naman Amerikano dyan guys ha. Pinoy yan. Pero puti lang sa ano, sa alikabok. Bilisan natin konti kay nagutom-gutom na yung mga pamangkin ko ba. Lakasan natin yung apoy para mag magkulo-kulo na yung ano ba, tubig. Hindi pa man nagkulo-kulo eh. O, tingnan nyo guys. Apat lang guys, apat na itlog. Tag tigdalawa lang sila. Uh. Magtagal-tagal man, magsiga-siga man. Hindi pa man nagkulo-kulo yung tubig. Uh, ito lang ang buhay namin sa bundok guys. Pag pag mayroong pagkakataon na may magkapira tayo, na uh, gagawin natin kahit na ano, nang pagod-pagod ka ba. Basta lang may, may pira lang matanggap natin sa araw.
Oh. Oh, baka luto na tayo guys. Oh, tingnan natin. Ay, hindi pa man nagkulo-kulo eh. Ang tagal-tagal man magkulo-kulo guys. Oh, mag-init-init na guys. Malapit na magkulo-kulo yung tubig.
Start.
Oh, oh yan guys, nagkulo-kulo ng tubig guys.
Yan. Yan, luto na.
Oh, ano man nangyari sa itlog bay?
Mm, hindi.
Nagpusa-pusa mo guro. Nagsiak-siak guro. Oh. So yun guys, hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin guys. Thank you. I love you all. Sana walang mag-skip ng ads.